Good morning, mga langga. Kahit palabasin si Kulit, alam ko pinalabas siya ng tatay niya bago siya pumasok sa trabaho. Palabasin. Gwa. Video. Okay. Okay. Pero, na ano niya, <laughs> bulol. Doon talaga siya sa same na lugar. Hindi siya nakain. Mag-ano lang siya. Pasok. Dali, dali. Pasok. Galit. Masama tiyan ko. Tingnan natin yung mga anak niya. Ayan. Papalitan na naman yung ano. 2, 4. Kompleto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kompleto. At paubos na yung pagkain niya. Meron ako ditong, meron siya ditong bagong higaan. Pero ayaw ko ipagamit sa kanya kasi inaano niya ba? Kinukutkot. Kagabi pinakita ko to, ang linis. Ngayon, pag may aso yung bahay, wag nang mag-expect na ma-maintain mo yung linis ng bahay. At dito banda, malinis to dito kagabi. Ayan. Yan siya. At yan siya. Dito siya nagdudumi. Naku. Magbihis lang ako, ha. Kasi nakapangtulog ako. Ayan, nakabihis na tayo. Ayan.
Talaga. Ang mapapa. Marami siya ditong para sa ano. Dyan. Para sa pangpulot ng tae. Kasi, pag pumupunta sila sa playground, nagdadala si Mister ng plastic. Kasi doon, dito, libre yung mga plastic para ipangpulot sa tae ng aso. So, gagamitan ko siya ng toilet paper kasi wala na kaming paper towel. Paper towel. So, go ka! Nilalagay ko yan dyan, yung upuan, kasi nabubuksan niya yung isang kwarto. Doon siya kasi dati nagdudumi nung maliit pa siya. Dito, nilalagyan ko ng ano, parang sinasara ko siya. Pero naaano niya, nalalayat niya, natatalon niya. Ang dumi. Ganito kayo pag may aso, para din kayong may alagang aso, para din kayong may ano, anak. Nakalimutan ko pala ang gloves. Hindi ko yan aanuhin, kakamayin. Oy, na walang gloves. Meron ako ditong gloves. Yan.
Walang hiya to si Kulit. Lilinisan na naman natin.
Tapos na. Hayaan ko muna yung mag-ano, tutuyo. No? Naglapta na naman ang mga kuan. Nako. Mao na to, mga unta. Bis mo kaon. Nako na. Si Kulit. Weet-Bix. Tamis.